RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav, a family to me, teaching me the things that I should be. RunCav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak RunCav, galing RunCav, start your way to the stardom. RunCav.
Hi guys! Panibagong araw, panibagong vlog! So guys, dito na nga pala nagtatapos ang challenge na inassign sa amin ni Direk. Kung naaalala nyo, last challenge nung Switch Love Team, yung makeup challenge is girls yung nag-makeup sa boys. But this time guys, girls naman yung may makeup pa ng boys. But eto ang catch. Dapat gawin nilang Barbie look, beauty queen look, yung looks ng girls. So guys, kung sino ang pinakamagandang mag-makeup, siya ang mananalo sa challenge. Bibigyan lang naman natin sila ng 15 minutes para mag-makeup at irampa ang kanilang final look. So guys, ano pang iniintay natin? Let's get it!
Kabog kami!
Di pantay tuloy kasi. Gagawin kita Sasa girl.
Hi guys, so ngayon, tinatry niya ako kilayan. Kayo na mag-judge kung maayos. Kasi di ko pwede siya makita sa salamin.
Ah, wait, may kulang, may kulang, may kulang.
Guys, hindi ko alam kung anong ginagawa niya sa mukha ko. Hindi ko maintindihan kung inaayos niya ba o hindi. Uy, baka same shade lang ayoko. Uy, baka over naman yun.
Hindi ko wala ako.
So guys, pag di mo inayos to, tatasyan kita.
Wag!
Charot lang.
Ah, to guys, wait nyo na lang ang resulta ni Yana.
Okay, Sasa girl. This is Sasa girl. Pasok. Ah, plakado na si Sasa. Pasok. Pakak. Ganda.
Oh, eyeshadow. Ano yan? Gawa niyang bahay, ginaganon-ganon niya pa yung eyeliner sa ano, kung anong sukat. Tama sa may eyelid. Ay, dito sa may mata.
Di siya sobrang kapal. Parang alam yung makulay. Nagpantay na pagpantay ko sila guys.
Nagpantay daw yung blush ko.
Hindi kasi kanina makapal. Oo, eh, dinalagyan ko ng powder para hindi kumapal. Fresh look lang kasi alam ko yung tsura ni Mitch, hindi siya mag-aral mag-makeup.
Ano ito? Tawag dito parang Indiano ba? Indiano. Disney Princess!
Drawing.
Hey!
Hindi lang pala. Meron?
Wala naman eh. Wala naman eh. Sisabog! Last
Ano na kaya itsura ko?
Bongga! Bongga kanday! Bongga kanday! Bongga kanday! Bongga kanday! Di ba? Bongga!
Libre mo! Di na no, di na no.
So guys, almost matatapos na sila sa pagme-makeup and titignan natin yung makeup nila. Dito muna tayo sa Milmi. Mitch, anong feeling na ikaw na yung mini-makeupan ngayon?
Nakakakaba. Kasi kanina pa kami sa eyeliner.
<laughs> Wala na katapusan.
Kaya niya, kaya niya.
Kaya, may tiwala kay Miles?
Oo, meron, meron.
Okay. Ay, ikaw naman, Miles, anong feeling na ikaw na yung nagmi-makeup kay Mitch?
Nakakakaba. Ang hirap pala. Ano na yung eyeliner, ang hirap. Straight line na lang, di pa magawa. <laughs>
Oh, grabe. Dito naman tayo sa bigating Brianna. Yana, anong feeling na ikaw na yung mini-makeupan ngayon?
Ano, tapos na. Pero, syempre kinakabahan ako nung una. Pero naniniwala naman ako kay Brion, kaya let's go.
Face card never decline. Ikaw naman, Brion, anong feeling ng first time mong mag-makeup sa girl?
Siyempre medyo kinakabahan din ako. Kasi first time ko ito mag-makeup sa girl eh. Except sa mga ate ko, di ba?
Kabado. Kabado. Dito naman tayo guys ha. Di papakabog ni Chelsea. Talagang di papakabog yung blush on pa.
Uy, gagi.
Patingin niya. Patingin ang face card.
Wait lang po.
Wait lang po.
<laughs> Titignan natin mamaya ang finished product. Anong masasabi mo, Angel?
Ang masasabi ko, parang bago sa feeling ko na lalaki yung mag-makeup sa akin. And ngayon na lang din ako ulit may makeup pa ng ibang tao eh.
Wow. Ikaw naman, Cassie. Diba pressure ka na ba?
Hindi, sis.
Ay, oh, di papakabog. Di sis.
Sideline ko to sa amin.
Okay. Dito naman tayo sa Miglin. Patingin nga ng face card. <laughs> Ikaw, ano masasabi mo na ikaw yung nagme-makeup ngayon kay Caitlyn?
Hindi, first time ko lang din kasi mag-makeup, tapos siya pa yung una ko na make-upan.
Wow, ang ganda naman ng model mo na yan. Oh, ikaw, ano masasabi mo?
Ano?
Exciting na, excited.
Excited ka ba?
Okay lang.
Hindi, Dito guys, dito natin mapapaniwala yung ibig sabihin ng trust the process, progress. <laughs> Ikaw, dito naman tayo sa Janeska. Si John Michael at si Francesca. Oh, kuya, ano masasabi mo na ikaw yung
Parang ako si ano eh, no? Sino yun? Leonardo da Vinci?
Mona Lisa yarn?
Tingnan mo naman, oh.
Oh, face card. Ate Cheska, ano masasabi mo na ikaw na yung si kuya na yung nagme-makeup sa'yo ngayon?
Alam mo, wala. Ganto kahit saan mo ko ilagay. Wala eh, oh. Talaga, oh.
Ah, Mona Lisa.
Kita mo naman.
Pangarap niya yan, kaso di ko talaga pinapagalaw yung mga makeup ko sa kanya. Pero eto, siya rin bumili niyan eh. Ngayon nagamit niya na. Satisfied ka na.
So guys, dito naman tayo sa Maversha. I-rate natin ang look ni Keisha. Anong masasabi mo na ikaw na yung mini-makeupan ngayon?
Kinakabahan, tapos feeling ko ano ko, rakista.
Rar! Ma'am, anong feeling mo na ikaw na yung nagme-makeup ngayon?
Siyempre, ano, sobrang excited. Kakakalabasan nito.
Excited?
Tingnan mo naman, oh, ang ganda, oh.
Oh, face card na badakla. Okay. Tingnan natin ang Erglay. Nako!
Guys, kitang-kita nyo naman, hindi naman sa pagmamayabang na first time ko lang gawin to. Pero tignan nyo, take a look at this.
Shine bright like a diamond.
Yes! Ang ganda! Shala siya, be! Tignan mo, perfect.
Wow, perfect.
Eyeshadow, eyeliner, yung ano, blush, blush on, highlighter, and powder. Ah, <laughs> shala talaga, be.
Sa kanilang makeup. Pero titignan natin mamaya kung ano yung ano, pagkatapos ng makeup nila kasi irarampa nila yan mamaya. So, good luck guys!
Ang gagawin mo, isang guhit.
Hey, mani!
Be, sa edge ka magpupunta.
Oh, wala kayong masasabi.
Walang filter.
May technique kasi ako, di ba araw-araw ko siya nakikita. Eh di, sinolo ko yung mukha niya. Kasi yung iba di nila sinusolo.
Okay guys, at natapos na ang kanilang pagme-makeup. And it's rampa time! Kaya guys, tawagin na natin ang Maversha na si Maverick at si Keisha! Okay guys, at tapos na nga pala rumampa ang Maversha. Kaya ang susunod naman natin, walang iba kundi ang Miglin na si Mix at si Caitlyn.
Kaya ang susunod naman natin, walang iba kundi ang Erglay na si Ernest at Glay. Ang susunod naman natin, walang iba kundi ang Janeska na si John Michael at si Francesca. Ang susunod naman natin sa challenge, walang iba kundi ang Unexpected Love Team na Hayla na si Hailey at Ella. Grabe, parang soft girl ang datingan. At ang susunod naman natin sa challenge ay walang iba kundi ang di papakabog na Chelsea na si Angel at si Cassie. Grabe din ang pagkalagay ng blush ni Cassie, eh, no? Talagang di din papakabog. At ang susunod naman natin sa rarampa ay walang iba kundi ang bigating Brianna na si Brion at si Yana. Guys, ang masasabi ko lang is sobrang Latina ng eyeliner ni Yana. At ang susunod naman natin na rarampa ay walang iba kundi ang pangmalakasang Milmi na si Miles at Mitch.
And the winner is ako! Charot. Sa inyo nga po pala nakasalalay ang boto kung sino ang mananalo sa Makeup Challenge. Kaya huwag niyo kalimutan bumoto sa aming YouTube Shorts at Every Reels ng RUNCAV Management. Hanggang sa muli guys! Bye!